Hello mga ka-Greenhand, for today's vlog ay pupunta na naman tayo sa ating mga kaibigang nagbebenta po ng mga fruit-bearing trees. So pupunta tayo sa kanila kasi bibili tayo ng mga fruit trees. So andito na tayo mga ka-Greenhand. Ayan, pipili na tayo ngayon ng mga fruit trees na bibilhin natin. Yung unang-una ko talagang bibilhin dito mga ka-Greenhand, ayan, kaya pupunta ako agad dito kasi uh, gusto ng may-ari na Uh, mataniman namin yung kanyang lupa ng durian. So bumili tayo dito ng D one oh one at saka yung Puyat na yellow yung loob kasi yun po yung pang-export. Saka yung D one oh one din is pang-export din yun mga ka-Greenhand. Kaya yun yung napili nating itanim na durian. Ang durian kasi mga ka-Greenhand, kung dito sa Davao, siya ang pinaka uh, malakas na prutas dito sa Davao. Kaya Uh, mas pinili ko yun yung itanim namin dito kasi lowland din kasi dito mga ka-Greenhand yung area, kaya mas maganda taniman ng durian. Yung nabili kasi nating lupa dun sa highland, hindi pwede yung durian kasi masyadong malamig, hindi siya makakapag-produce ng malaking bunga. So depende lang talaga sa area din kung magtatanim kayo ng prutas guys. Meron talagang mga prutas na pwede sa malamig at pwede din dito sa Uh, mainit na klima. Kagaya nitong mga rambutan, durian, mangosteen, langka, o ano-ano pang mga fruit-bearing trees mga ka-Greenhand ay pwedeng pwede dito sa mga lowland. Bago tayo nag-ornamental plants mga ka-Greenhand, dati ito yung binibenta natin, mga fruit-bearing trees at saka yung mga flowering trees. Yung flowering trees talaga mga ka-Greenhand, yun talaga yung pinakauna nating binibenta. Yung kagaya ng Sakura Cherry Blossom. So, yung Sakura Cherry Blossom sa Japan lang naman kasi yan tumutubo mga ka-Greenhand. So, meron naman tayo dito na pwedeng tumubo dito at mamulaklak. Yun po yung mga golden trumpet, pink tabibuya, ayan, white tabibuya, fire tree, jacaranda. Pwedeng pwede yung jacaranda dito mga ka-Greenhand. Ayan, yun po yung mga una na unang-una natin na binibenta sa market. At pagkatapos nun, ayan, medyo humina siya. So, nag-convert tayo into flowering, into Uh, fruit trees. Ayan, nung nag-fruit trees na tayo, dito na natin na medyo naangat-angat ng konti yung ating hanap buhay mga ka-Greenhand kasi marami din tayo naging suki dito sa uh, pagbebenta ng mga fruit trees. Yung pinipili dyan ni Busing, yan po yung uh, D one oh one mga ka-Greenhand na, na itatanim natin. Sa mga nagtatanong kung ilang years po ba pwede nang mamunga yung durian, nasa four to five years po yan mga ka-Greenhand na pwede na siyang mag-bear ng fruit. Pero not totally na marami talaga siyang maibibigay. Kasi yan po yung first fruiting stage ng durian natin mga ka-Greenhand ko. So pwedeng or posible konti lang po yung maibibigay niyang prutas. Pero ay andun na siya. Pwede na po siyang magbigay ng bunga. So by the way mga ka-greenhand, bumili din po tayo ng kalamansi dyan kasi mas maganda din yung kalamansi na uh, halaman kasi pwede tayong mag-harvest niyan weekly. So kapag lumaki na, one year lang mga ka-greenhand, pwede na tayong mag-harvest ng kalamansi, di ba? Ganda nun.